Mga ka-Spike, may isang malaking revelasyon na gumugulat ngayon sa mundo ng volleyball. Ang star spiker ng Vietnam na si Tran Thi Bich Tuyen may tinatagong lihim na ngayon lang na nabunyag. At ayon sa mga ulat, direkta nitong tinatarget ang Alas Pilipinas. Ano kaya ang sekreto nito? At paano maaapektuhan ang susunod na laban ng Pilipinas kontra Vietnam? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, himayin natin. Sino nga ba si Bich Tuyen? Si Tran Thi Bich Tuyen ay isa sa pinakamalakas na opensa ng Vietnam Women's Volleyball Team. May taas itong 6'2" na nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa frontline. Kilala siya bilang isang consistent scorer, lalo na kapag crucial points. Napakadaming eksperto ang nagsasabi na siya ang future star ng Vietnam volleyball at inaasahan na magdadala sa kanilang bansa sa mas mataas na antas ng international scene. Ayon sa ilang insider reports, hindi raw basta nagpapahinga si Bich Tuyen sa mga nakaraang buwan. Una, sumasailalim siya sa specialized training program sa Europe na kung saan ang focus niya ay ang pagpapalakas ng kanyang palo at blocking technique, mas mataas na vertical jump at mas mabilis na court coverage. Ikalawa, sinasadyang hindi siya masyadong ginagamit sa ilang SEA regional tournaments. Ang rason daw para hindi agad makita ng ibang bansa, lalo na ang Pilipinas, ang bagong level ng kanyang laro. Ikatatlo, may chismis din na pinalakas ang kanyang mental toughness. Nag-hire pa raw ng sports psychologist para sa mas maging killer instinct ang kanyang mindset. Ibig sabihin mga ka-sports, hindi lang physical, kundi pati mental na aspeto pinaghahandaan niya. Sa ilang panayam, nagbigay si Bich Tuyen ng patutsada. Ayon sa kanya, handa na ang Vietnam na manatiling hari ng Southeast Asian volleyball kahit pa lumalakas ang ibang teams. Malinaw na tinutukoy niya ay ang Alas Pilipinas na kasalukuyang umaakyat ang ranking sa world stage. Kung matatandaan mga ka-Spike, noong huli nilang laban nagkaroon ng dikit na sets kung saan muntik nang magkasilat ang Pilipinas. Kaya ang lihim na training na ito tila ginagawa niya para siguraduhin na hindi sila matatalo ng Pinas. Ang Vietnam ay matagal nang itinuturing na volleyball powerhouse sa Southeast Asia. Samantalang Pilipinas ay nasa gitna ng malaking pagbabago. Dumating ang mga bagong bituin tulad nina Angel Canino, Sisi Rondina, Jema Galanza at Thea Gagate. Dumagdag pa ang mga veteran leaders na nagbibigay ng experience at stability. Nakita natin ang Alas Pilipinas na lumalaban sa mas malalakas na bansa kagaya ng Iran, Kazakhstan at maging sa world qualifiers. Kaya mga ka-Spike, hindi na rin nakapagtataka kung bakit ramdam ni Bich Tuyen ang pressure dahil nakikita niya ang banta ng Pilipinas. Kung totoo ang lihim na ito, mas pinalakas ni Bich Tuyen, maaari itong maging malaking challenge para sa Pilipinas. Pero tandaan, hindi lang siya ang isang superstar ng isang team. Ang Alas Pilipinas ay may advantage sa depth, speed at teamwork. Habang ang Vietnam ay heavily reliant kay Bich Tuyen, Ang Pinas ay maraming scoring options. Sa darating na laban, magiging susi ang blocking at floor defense ng Alas Pilipinas para neutralisahin ang mga palo ni Bich Tuyen. Mga ka-spikes, ang lihim ni Bich Tuyen ay malinaw na hamon sa Pilipinas. Pero ang tanong, sapat ba ang kanyang bagong lakas para pigilan ang pag-angat ng Alas Pilipinas? O mas lalo lamang nitong paiigtingin ang laban ng dalawang bansa? I-comment nyo sa baba kung sino sa tingin nyo ang mas lamang, ang Pinas ba o ang Vietnam? Huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pahit ng notification bell para updated po kayo mga ka-spike sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.